Sila Phinks at Feitan mga idol ay dalawa sa pinakamalakas na member ng Phantom Troupe. Kaya ni Phinks na paikutin ang ulo ng kalaban gamit lamang ang kanyang mga kamay at burahin sila sa mundo gamit ang kanyang Nen ability.
Ayos na yon. Labing lima. Labing dalawa. Labing tatlo. Labing apat. Labing lima! Ano, may libreng suntok ako, di ba?
At si Feitan naman ay mabilis pumatay gamit ang kanyang katana at kaya rin sunugin ang kanyang mga katunggali sa matinding init ng kanyang kapangyarihan.
Pain Packer!
At parehong dekalibre ang lakas nila, pero naniniwala ako na sila ang susunod na mamamatay sa grupo. May ebidensya mula sa kwento mismo at sa hula ng Lovely Ghostwriter na nagpapakita ng kapalaran ng bawat spider. Ang Lovely Ghostwriter ay kakayahan na dating pagmamay-ari ni Neo Nostrade bago ito nakawin ni Chrollo. Ang hula nito ay nasa anyo ng mga tula na nagsasabi na magiging kapalaran ng isang tao. Ang mga miyembro ng Phantom Troupe ay nakatanggap ng kani-kanilang hula maliban kina Phinks, Feitan, Kortopi dahil hindi nila naibigay ang tamang impormasyon para makapagpahula.
あなたは仲間と墓標に血を添える。
Pero ayon sa mga natanggap na hula ng ibang miyembro, kalahati ng grupo ang mamamatay. Patunay rito ang pagkamatay ni Pakunoda, Shalnark at Kortopi. Samantalang si Shizuku ang nahulaang mamamatay kapag nahiwalay sa grupo, na posibleng mangyari rin kina Phinks at Feitan na umiwalay ng landas sa iba.
週死ぬの私です。
マジか。
うん。だってに週目までしか占いないもん。あとね、パクノダとシャルナークも死ぬよ。
At dagdag pa mga idol, nagkamali si Chrollo sa paggamit ng Lovely Ghostwriter at Skill Hunter, kaya maaaring nakatali pa rin ang kapalaran ng Phantom Troupe sa mga hulang iyon kahit lumipas na ang panahon. Maraming posibleng pumatay kina Phinks at Feitan. Una, ang Haley family. Malalakas ang kanilang mga bagong non-users at pinamumunuan sila nina Morena Prudo. Pangalawa, ang hukbo ng Kakin. Dahil sa martial law, malaki ang tsansa na makaharap nila ang mga sundalo at mga Zodiac members. At ang pangatlo, si Hisoka. Matagal na niyang plano na ubusin ang Phantom Troupe at posibleng sila ang susunod niyang target. Kahit na malalakas si Phinks at Feitan, maaari ang kanilang sariling lakas at galaw ang maging dahilan sa pagbagsak nila. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at hit ang notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.
団長にウボーギ、雫、マチ、フランクリン、パクノダ、シャルナークに僕ではちにんだ。
うん、お前がコルトピの能力を知ったのは昨日か。
その通り。
相手の能力は？
言え。